Magandang umaga mga lods, mga idol. Kumusta kayong lahat? Maupay nga aga, mga kasangkayan. Asikasuhin ko muna itong aking taniman ng gulay. Makapal na yung damo. Almusal muna tayo. Saging. Masarap na almusal to, dol, mga idol. Ang tibay nito sa tiyan. Lalaki ng okra, oh. Haba ng bunga. Oh. Ano to? Manibalang. Kaya masarap. Ito na yung buhay ko ngayon. Nag-aalaga ng mga manok. Nagbabantay ng sari-sari store. Tuwing umaga. Tuwing umaga at saka hapon. Ito yung pinagkaabalahan ko, yung mga tanim kong gulay. Tapos na ang kabanata ng aking buhay bilang Saudi boy. Halos, halos kalahati ng aking buhay, ng aking edad ngayon. O mahigit kalahati ng aking edad ay ginugol ko sa Saudi. Bakit? Dahil sa ambisyon kong makatapos lahat ng anak ko sa college. At yun ay natupad. Apat ang napatapos ko. Ito lang ang buhay probinsya mga idol. Simpleng-simple lang. Kaya banata na natin to. Itong damong walang hiyan damo. Naglalaman. Nagsasaha. Kahit anong bungkal mo dyan, may mga laman sa ilalim. Isang linggo lang, puno na naman ang damo. Pero ganun talaga. Sakripisyo mga idol.
Mahal kasi ang bilihin doon sa bayan. Lalo na yung gulay. Mahal. Kaya magtanim na lang. Marami tayong tanim dito mga idol. Iba-ibang uri. Mayroong okra, may talong, may saluyot, may bell pepper, may pitsay, may kamote, may kamuting kahoy. Marami. May tanglad, may okra, may sitaw, may kapayas. Kapayas ba? Papaya. Pakita ko sa inyo. Maaga pa pero mainit na. Iba ang panahon ngayon mga idol, iba. Ah, malaki na rin naman akin na hawanan, no. Pabungkal yan mga idol, bungkal. Bungkal yung estilo ko para matagal tumubo. Andito ngayon tayo nakasilong sa ilalim ng kamuting kahoy. Kamuting kahoy mga idol. Mga ano na lang yan. Ito, tatlong buwan na lang, harvest na yan. Yun, oh. Pitsay. Bandaron, kamote. Ayun, hanggang doon mga idol. Meron pa dito sigarilyas. Sigarilyas ba yung sa Cebu eh, garbanzos. Dito sa Waray-Waray, sigarilyas. Hmm? Ang dami na, lalaki na, harvestin na ito kasi ano na ito eh, forty days na. Eh, forty-five days lang ang pitsay.
Maraming ano niyan, bumibili, twenty twenty, G's, ganyan. Maraming bumibili. Yung aking mga, ito lang yung aking taniman dito. May kamatis. Meron na rin akong bagong tanim na okra. Andun yung sitaw. Papaya. Ah, pinalibutan ko ng pinalibutan ko to yung taniman ko ng kamuting kahoy. Ayun oh. Hanggang dun. Dun. Paikot. Kwadrado. Ayan mga sili natin mga idol. Yung mga hilig sa sili dyan. Bicolano. Paborito mo. Ang daming bunga. Paborito mo, Bicolano. Hoy, how are you? Oh, dami yan. Ito yung pinagkakabalahan ko tuwing umaga at hapon. Pagka sa umaga, pag medyo mainit na, hanggang alas diyes tigil. Balik doon sa aking sari-sari store. Bantay. Kapag nandito ako, si Miss nandun. Pagkatapos ko dito mga alas nuwebe, alas diyes, siya naman dito sa bahay, maglalaba, maglilinis. Tapos babalik ako rito ng alas kwatro ng hapon. Ganun lang ang sistema mga idol. Para lahat gumagana. At malinisan din yung ating taniman. Kumusta kayong lahat? God bless nga pala sa inyong lahat. Tuloy lang ang buhay. Laban lang. Huwag nyo na isipin yung kahirapan. Kasama na ng buhay yan ng mga Pilipino. Pag walang hirap, walang sarap. Tandaan nyo yan, mga idol. Sana'y dumami pa kayo diyan, mga kaibigan ko. Di ba? Para sana umunlad to aking channel para makatulong. Makatulong man lang kahit konti, di ba? Hindi naman tayo kailangan sumikat. Kasi dito, artista lang sumisikat dito. Dito pag hindi ka artista, wala. Bokya. Bye-bye.